Kain tayo mga katuka. Kain tayo sa alaga ko. Uh, tanghali, anong pinapakain ko pala yung ano, pellets na sa sa ano, umaga, hapon, ano, pinapakain ko yung pang-stag talaga. Binabasa ko yun sa umaga. Pag sa tanghali, tuyo na, tuyo. Yung pellets, hinahagis ko lang sa kanila. Pang merienda lang naman. Sila, oh, kumakain na. Kumakain na sila. <clears throat> Habang harvestin na sila, kailangan nila ng pellets para pag na-harvest na, sanay na sila sa pellets. Wala, kumakain na.